Cong, maayong hapon, welcome back sa The Hague together with your family. Cong, kamusta ka? Kamusta mo karon?
Ah, okay ra, wa pa'y tulog. Kay kadlaw namin niabot, no.
Pa'y tulog. Kung pangutana sa taong bayan kung kamusta po si Tatay Digong?
Ah, karon pagsulod namo, wala pa say pamahaw o paniudto. Ah, ano to siya, wala daw siya gibaling-baling sa sulod. Natulog na po daw siya. Namayat. Payat siya karon. Mas payat siya tong last time. Adre ko.
Kung nahisgutan ba ninyo ang celebration sa Independence Day? Does he have anything to say about that?
Wala man siya istorya na. Ang iya mang ikastorya kani man una yung mga apo. Kay dugay sila wa nagkita. Labi na ning laki.
Was he very happy, sir, na nakita niya?
Oo, oo.
Meron bang tanong, ay, mensahe pala ang dating Pangulo, sir, sa mga kababayan natin?
Karon ang iyang mensahe nga alagaan daw ang Pilipinas, alagaan ang Pilipino kay kami, siya, kami mga politiko moagi rami aning kalibutana. Importante nga ang Pilipinas matarong during our time.
Kung was there a big difference po doon sa pagbisita mo before the now kay Tatay Digong?
Oh, dako kaayo iyang gipayat. Dako kaayo iyang gipayat. Pero okay pa, okay man siya. Okay mo storya, sige binuang, sige pagkatawa. Okay man.
Kung marami pong salamat. Any mensahe po sa mga kababayan natin kung galing sa iyo?
Gikan sa ako, daghang salamat kaninyong tanan. Mohangyo ko ninyo nga padayon ang atong pag-ampo para sa kalusugan ni Presidente Rody. Daghang salamat sa inyo. Ha.
Maraming salamat, sir. Ma'am, welcome.
Salamat.
Thank you, sir.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.